Another one. L E D headlight, Philips, double contact. Ito, um, iba nag-install nito. Ang atin lang full wave, double contact, L E D headlight. So yan, pakita natin, no. Ang busina po nito ay stock, no. Pag yun po, yun po ay kumura pa, ewan ko na kung paano kayo mag-wiring, no. Sa stock na busina, kumura pa yan, hindi ko na alam. Sa harapan, yan. Okay. Sarado dose voltahe, bagong pulip. Napakababa ng minor, kung naririnig nyo. Sobra baba ng minor. So tapos na tayo mag-full wave. Walang lecture, walang tutorial, wala lahat. Maliwanag ba? Okay, pakipatay muna sir ng mini driving light. Dito sa ilalim. Okay. Kasama kayo sa vlog, sir? Kasama kayo?
Hindi, okay lang po. Kahit hindi na.
Hindi pwede.
Ah, sige. Ah, sige.
Oo, punta-punta ka dito tapos hindi ka sasama sa vlog.
Sige po.
<laughs> Hindi ka na makakaulit.
Ah, <laughs> sige po.
<laughs> Ah, sige, uh, tatanungin na natin yung meka niya. Punta, tagasan sila sir, no? Buha natin ang ilaw. Sir, magandang gabi po.
Sir,
Ah, tagasan po sila sir?
galing po kaming Padre Garcia, Batangas.
Ayan. Ano pong, saan niyo ba ako nakita?
Sa YouTube po.
Ah, ano pong, ano pong nagdala sa inyo rito ng hangin, sir? Ba't po kayo naparito?
Gawa kasi sir ng pagwawiring nyo ay napakalinis, napakapulido. Tapos, naghihinang pa, pa kaya may clip pang nilalagay. Ay, clip, clip.
Kinikrip ho. So, ano masasabi sa trabaho ng San Pedro Fullwaver, sir?
Okay sir, okay. The best.
Solid po ba?
Pulido.
Ah, pulit. Ah, shoutout kay ma'am. Kasama ni ni boss si misis niya, no? Shoutout. Ano sir, ah, si San Pedro Fullwaver po ba, eh, kaya niyo pong ano, rekomenda? Kahit na ho kanino.
Opo, ah, uh, nire-recommend ako si San Pedro Fullwaver sa mga tropa ko dyan, sa mga taga-Lipa at Santo Tomas. Lalo na sa mga taga Padre Garcia.
Ah, po sir, may nice shoutout sir.
Ah.
Shoutout po sir.
Shoutout sa misis ko.
Ayan, shoutout kay ma'am, no.
<laughs> Shoutout sa mga taga Epson.
Ayan, mga taga-Epson, shoutout sa inyo lahat, no. Ginabi na po sila. Anong oras po dumating kanina umaga, sir?
Eh, eh.
Alas otso, no? Eh, wala tayo ito. Tayo na biyahe ng Joyride. Akala ko walang darating eh. Kaya ako yung nag-sideline sa Joyride. Buti na lang nag-antay sila, sir. No, hindi naman tayo nasawi. Kahit pa paano, natapos natin yung motor. Inabot ng gabi, full whip, double contact. Ewan ko ba kung paano nangyari. Bakit inabot na ng gabi? No? Yan.
Inabot na ng ulan.
Inabot ng ulan. Sila, sila na makakapagsabi kung bakit inabot ng gabi. Napakatagal ho ng manggagawa.
Oh, tama naman sir, di ba? Ang bagal. Ang bagal gumawa, di ba?
Pulido naman, sir.
Ah, pulido naman. Oh, pulido naman daw, sabi ni ma'am.
Kasi kailangan naman ng break time, kaya gano'n.
Oh, kaya gano'n. So, sige, papaalam na ako. Peace sa inyo. Peace po sa inyo, sir. Okay, peace po, ma'am. Sa inyo lahat.
Thank you, sir. Thank you.
Oh, maraming salamat po. Okay. Sige. Papaalam na ako. Sige. Sa lahat na sumusuporta kay San Pedro Fullwaver, maraming maraming salamat sa inyo lahat. God bless sa inyo. Ride safe po. Thank you po.